Yun guys, aahon kami sa bundok guys. Kapoy kaayo. Kasama ko si Rolly Official TV.
Hello mga guys.
Pupunta kami doon sa linang niya.
Ayan, abangan nyo mga guys yung aming linang doon.
<clears throat> Medyo may kalayuan. Siguro mga kalahating oras lakad. Parang hindi maganda ang mais dito ngayon, ano?
Oo.
Hinuhod kasi ang mga mais ngayon.
Over sa ano, ulan.
Ay, ganun pag na sobrang sa ulan.
Oo. Dapat yung isang linggong init.
Ulan.
Ulan.
Okay sa gabi umulan. Sa umaga init, ayan oh.
Oo, pwede ganun.
Kasi pag puro ulan, hindi nga maganda.
Ulan.
Sa bagay, lahat naman ng sobra ay hindi maganda. Kailangan lang ay moderation. Tingnan nyo guys, anong nangyari dun sa mais guys, sa mga mais nila guys. Grabing uod guys. Siguro 11 years ago guys, nung nagpapatanim pa ako ng mais, nangyari din siya sa akin. Grabing uod. Sayang ang gastos nila dito. Hindi na siguro yan magkakapuso. Nangyari din yan sa akin guys. Pero dati guys, mas marami pa. Kumbaga, bagong tubo pala, mga dalawang dangkal pala ang tubo ng time na yun. As in, inuod siya na pagkadami-dami din. Pagka kinabukasan, puros, ang matitira na lang ay yung puno na lang. As in, pudpud talaga hanggang puno. Grabe guys. Sobrang pagod simula magtanim. Tapos ganyan ang mangyayari oh. Grabe oh. Wala nang dahon na halos. As in, inuod talaga siya. Kawawa naman ang may-ari nito. Ang laki ng gasto. Pakita ko sa inyo ng malapitan. Yan guys oh. Tingnan mo naman ang nangyari. Yan. Yan. Ang uod oh. Eh grabe. Daghan kaayo. Yan. Yan guys oh. Yan. Oh, hala.
Dapat sila sinumpa. Nakikinom po.
Bali ang mais yung dinaanan dyan, oh.
Ay, lalo na yung sa akin.
Grabe kuya yan oh. Inuod talaga ay.
Ay, so dali yung sa aking mais.
Talagang nakakapang
Nakakapanlumo ng dangan lamang.
lumo.
Talagang pag madadala ay hindi makakabawi na lang.
Kaya nga, kumbaga ang paglinang daw po ay parang patsambahan din.
Parang nagdagat din. Kaya talagang sabi ko nga niya,
Kumbaga yan naman po nalipas talaga. May panahon talagang ganyan.
sabi ko nga nito sa kay Kapupoy. <laughs> Sabi ko, kumahon ako Kapupoy at sabi ko, bigkising ko na lang at tingting na lang ay kasi namimili man si Unyo.
Ang akin naman sana ay baka maulian pa.
Ay, hindi na, wala nang pag-asa sa akin. Yung huli ko.
Ay, yung iba po, hindi kaya may-ari nito.
Akin yan.
Iyo din.
Inuhod din yan, no? Parang aning bangihin na eh.
Sayang eh.
Bali.
Iba-iba sana kung maliit pa talaga ipinudpud na anhot nang nasimulan ulit agad.
Oo.
Sayang ang pagod.
Wala po na po tayo binhi.
Wala na talagang bini. Wala.
So, puo ginitong lahi ani.
Kaya nga hindi ako nakasiklat, hindi ko naskan lahat yan, no? Wala akong bini.
Oo.
Pero nalinis ko pa rin.
Oh, wag lang madala. Kasi hindi naman sa lahat ng oras ay ganyan.
Ay, so,
Sa lukin tubig, <laughs> ikaw. Naon sa pagkadong.
Sudanan siguro.
So, ginamos.
Grabe.
Ah.
As in ting-ting. <laughs> Kawawa naman yung kwan, oh.
Luya.
Kawawa ang mais guys. Oh, tiyan mo. Talagang inuod siya. Wala na, ting-ting na.
Bagay, may namimili ng tingting.
<laughs> Walis ting-ting.
Lasa lang yan.
Hindi ting-ting ng mais.
Hindi lang tingting na mais.
Ah, grabe ang nangyari sa mga maglilinang.
Kaya nga no. Ganda pa naman sana ang tubo nito, oh.
Doon oh, parang may balayubay na yun ay parang nakakuan o nakaligtas.
Oo.
Yung sa parte doon. Bagay.
Parang ako <laughs> ang pinili.
Ikaw ang napuruhan ano ho.
Oo.
Ito guys, medyo nakaligtas guys. Hindi siya nakaligtas siya sa uod. Dahil medyo maganda ang tubo nito. Ang ganda siya. Kaya swerte yung may-ari nito dahil hindi siya inuuod. Pero mas kadalasan guys, mas marami yung naapektuhan ng uhod, yung kanilang maisan. Uy, sipag naman ay. Uy! Ang linis naman ng linang ninyo.
Seryoso. Kamutan man di ay.
Buti kuya hindi inuod yung mais nyo. Ayan oh. Pasalamat at hindi inuod.
Ayan guys, so ang linis ng maisan nila. Tinataniman nila ng tawag yan, Margoso. O San Fernando. San Fernando, Pampanga. Nalinis guys ng ilalim ng maisan nila. Ito guys, so hindi siya inuod. Kaya pasalamat ang may-ari nito. Pero para may nagapang sa likod kong uhod, aray ko. Linis guys ah. Isog yan nananaga. Sila oh. San Fernando. O Bundo. Bundo sa Bisaya no. Ganda ng mais dito. Maswerte guys ang may-ari nito kasi hindi siya nadamay dun sa inuod.
Kaya ulo ganito na rin.
Buti may kasama ka dito ngayon to eh. Buti may kasama ka. Kung araw-araw din sila mama mo yan.
Hindi kami makaahon. Siya ang judge, bahay lang.
Siya lang talaga.
Siya lang mag-isa. Mababa pag hapon.
Paghapon. Oo nga na naging kakwentuhan ko yan dun. Sipag naman ninyo eh.
Yung isang anak ko din panganay, nandoon sa baba.
Hindi naahon.
Maahon din, may ano din doon karabaw.
Ah, may bantayan din.
Baboy. <laughs>
Kumbaga tulong-tulong din talaga sa paglilinang ano. Ano ito mga anak mo itong lahat yan sila?
Opo. Yan ang pandalawa.
Si
Yung babae ko nandoon. Yung ang pantatlo, yan ang pangapat. Yung sunod. Yung sunod dito, nandoon naman sa buhangin, babae.
babae din.
Ah, ito na ang ano, bunso.
Bunso. Kakatawa kasi pagtulong-tulong na ganyan oh. Kasi nagtanim. Ang linis ng ilalim ng maisan. Yun siya, kilala ko na yun siya at naging kakwentuhan ko doon.
Yung isa hindi man yun, ano man yung isa.
Mahiyain. Oh, panganay yun.
Hindi pa. Opo.
Mas panganay dito.
Panganay yung doon ay.
Sabi ko maahon ako dun sa dito nga sabi ko.
Pag masanay ka kay doon, ano man yun. Hindi na ano din ang bunganga nun.
Makwento rin ho.
Sanay na. Hindi kagaya yung isa na tapos na yung ube. Tapos ito naman sunod kong bunso.
Ibig sabihin ho, may tanim din po kayong mani.
Magtanim pa lang po.
Matanim pa rin. Sa bagay pa na panahon din yun ano ho. Galing naman. Kaya kahit na talaga yung maglilinang talaga, wala din talagang gutom ano, pag basta masipag lang talaga.
Pagka lang po.
Mm.
Eh, dati ang kamuti namin dami.
Tinuhod yata ang ibang mais doon, ano?
Kaya lang sa iba kasi yung pag yung nagali na parang palipas oras lang ba, hindi binibigyan ng seryosong kwan.
Ah, hindi katulad dito na balde talaga nga siya. Ano? Dito kami kumita ay mais nito. Nung taon nakabinta ko ng 2 tonelada.
At saka minsan,
60 sako. Ano? 60 sako yun.
Itong abot-abot niyo rigak mo, gulpi itong mais na ko, no?
ang mahal ng mga, ay, ito, ang mahal ng binhi, tapos pag ibibinta mo na, babaratin ka na lang.
Kanya ni Bing. Wag.
Hindi man, ano man, may buyer man ako sa ubi.
Ay, may bayar kayo.
Oh, lahat itong mga tanim may buyer na ito.
Sa kuryoso, may buyer din.
Galing naman.
Ubi, mayroon din. Ubihan ko rin yun eh, yung kabila na yun.
Puno na yun doon eh.
Ay, ang dami ninyong tanim.
Linang.
Pag puti nito lahat, mag-asawa ka na doy. <laughs> Marami yung panghanda.
Ah, ipon-ipon muna.
<laughs>
100,000 na yan eh.
Kaya nga, pag nagpakasal ay, kailangan may 100,000.
Maganda ngayon ang mag-asawa pag mayroon ng maraming baboy. Mahirap.
Sabagay, may mga hayop din ho kayo.
Mayroon.
Ayos naman pagkumpleto. Tapos sa hapon, minsan naglalaot pa rin ho. Si kuya.
Yung isa, eh, ito ang kasama.
Wa na mapakaubos itak no.
Ayan, nasama din yan minsan. Yun man talaga ang maglaon yung nandun sa baba.
Yung panganay dito. Ay, may igit.
Yung nagpabili ng bangka. Ay, pinutol ng mais ba oh.
Siya ang mahilig maglaot. Eh, may trabaho din pala siyang kanya.
Mayroon. Ay, walang pahuli ang ano, bagong dating yun ay, galing Maynila.
Makiinom pati yung tubig, nauho na naman ako rin. Sipag naman ninyo ay. Ganda po ng tanawin dito ay oh.
Yung kabila amin din yun.
Ito po ang may ube.
Oo, nga nakatubo na nga iba. Tubo na.
Swerte si kuya dito ay ang ganda ng mais niya. Buti nila at siya hindi nadamay dun sa uod. Yung kabila para kuya na inuod para.
Ang iba nito mayroon pero na ano ko ugat.
Kumbaga nakaligtas nga. Yun daw kaya kasi kuya pag niyang saga simula pa, may sumpa.
Oo.
Nasumpa.
Yung pag
Oo. Eh kasi siguro yung iba hindi alam. Yun ano. Ayos din pala. Kaya maswerte ka. Maswerte ka pa rin. Hindi ka nakaligtas ka sa kwan. Kaya iba-iba talaga pag masipag at nauuna. Ganyan ang nangyayari.
Na-sprayan mo na, ano? Ito yung sayo, ano? Iba-iba ito.
Pwede na ito. Okay na ito.
Ligtas na yan.
Alam mo, hindi lang ito ganito. Pagka ito yung pula, puti yan ay.
Ay, puti ito.
Oo. Iba talaga ang puti kaysa pula. Pero napakamahal naman ang puti at maganda pa ito.
Inagawang bigas ay.
Oo.
Lusot na ito, ligtas na ito.
Ligtas na yan, hindi na yan.
Malinis din ang gitna. Inagamasan nyo to?
Spray lang yan.
Ayun, spray.
Ito yung spray ko 3 araw lang.
Ito. Ilang hastik ito? Ilang salop?
Isang kalahati. Isang balde kalahati.